Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Ngunit ang patnubay, ang Espiritu ng katotohanan, ang paparito mula sa Ama. Susuguin ko siya sa inyo, buhat sa Ama, at siya ang magpapatotoo tungkol sa akin, at magpapatotoo rin kayo tungkol sa akin, sapagkat sa pasimula pa'y kasama ko na kayo. Sinasabi ko ito sa inyo upang huwag kayong mawalan ng pananalig sa akin. Palalayasin nila kayo sa mga sinagoga. Darating ang panahon na ang sinumang pumatay sa inyo ay mag-aakalang naglilingkod siya sa Diyos. At gagawin nila ito sapagkat hindi nila ako nakikilala ni ang Ama. Ito'y sinasabi ko sa inyo upang pagdating ng oras na gawin nila, maalala ninyong ipinagpauna ko na ito sa inyo." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po ay Lunes sa ika-6 na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay at ating pong ginugunita ang kapistahan ni San Felipe Neri, isang pari. At sa tulong niya, naway maintindihan at maunawaan din natin ang mga mensahe na binibigay sa atin ng ating pong Panginoon. Pakatandaan po natin, ang misyon ng mga alagad ay ang magpahayag ng mabuting balita. Yun ang pinaka-misyon. Hindi madali na magpahayag ng mabuting balita. Magkakaroon ng mga kontrabida sa buhay, magkakaroon ng mga pagsubok, o hindi ito madali. Na sinabi na ito ni Jesus sa kanyang mga alagad bago pa siya tuluyang lumisan sa mundong ito. Kumbaga, no, sabi, pinagpauna ko na ito para nang sa ganon, kung mangyayari na ito, ay hindi kayo mawalan ng pag-asa o panghinaan man lang ng loob.
Naintindihan po ba? Kahit medyo pumuputok-putok ang ating speaker ngayon, no? Pero sana po, no? Kasi yung mga inaakala kasi natin na kapag sumunod tayo kay Jesus, yung bang ang kondisyon natin dapat walang sakit, dapat walang problema, dapat walang kung ano mang mga nararanasan natin. Kahit nga sa atin ang mga naglilingkod sa simbahan, inaasahan natin, no? Meron tayong expectation na dapat ayahay lang ang buhay natin. Pero hindi ganun. Sinabi na mismo ni Jesus kung kaya yung desisyon na tayo po ay maglingkod sa Kanya ay 100% desisyon natin, buo. Hindi tayo napipilitan, hindi tayo pinilit, at lalong-lalo na hindi tayo dinaya ni Jesus na para bang mayroong mga pangako na, oh, pag sumunod kayo sa akin, monthly meron kayong allowance. Pag sumunod kayo sa akin, kikita kayo, yayaman kayo. Hindi ganoon ang sinabi ni Jesus. Pero muli, no, gaya ng nasabi ko, ang misyon natin na binigay ni Kristo, magpahayag ng mabuting balita. Hindi natin trabaho ang magbago ng buhay ng isang tao. Ang atin lang, kasi kaya minsan nagkakaproblema tayo dahil nga ine-expect natin kapag nagpahayag tayo ng salita ng Diyos, sunod dapat agad. Eh, wala sa atin ang kapangyarihan na baguhin ang ugali o wala sa atin ang kapangyarihan para i-convert ang isang tao na manampalataya kay Kristo. Sa Diyos yan. Gawain yan ng Diyos. Kaya nga minsan, no, kahit na paulit-ulit tayo magpahayag ng parehong mabuting balita, hanggat hindi binubuksan ng Diyos ang kanyang puso sa salita ng Diyos, hindi yan magbabago. Pero hindi ibig sabihin, panghihinaan tayo ng loob. Kasi nga, gaya ng sinasabi ko, hindi natin gawain ang magpabago ng isang tao. Ang kailangan lang natin, tayo muna, manampalataya kay Kristo, at itong sinasampalatayanan natin, ipapahayag natin kung mayroong makonvert, kung mayroong maakit sa pananampalataya, salamat sa Diyos, hindi salamat sa akin. Salamat sa Diyos. So gagampanan lang natin kung ano ang iniatas sa atin.
Ang sa Diyos, sa Diyos. Yung sa atin, ibigay natin 100% kung ano ang hinihiling sa atin. Amen.